Magandang araw po sa lahat ng ating mga minamahal na residente. Pakiusap po mula sa Pamahalaang Barangay siyete. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, mula alas sais ng umaga hanggang alas otso ng umaga, ay ipatutupad muna ang pansamantalang both-side no parking sa kahabaan ng Bernardo Hebron Street. Ito po ay dahil pansamantala pong dadaan ang mga sasakyan sa nasabing kalsada habang isinasagawa ang pagkukumpuni ng underground waterway sa Barangay tres. Sa mga maapektuhang residente at motorista, maaari po kayong makipark sa loob ng C three sa kabilang baybay sa nasabing oras. Kami po ay humihingi ng inyong pangunawa at kooperasyon sa pansamantalang pagbabago ng daloy ng trapiko para sa kaligtasan at kaayusan ng lahat. Maraming salamat po at magandang araw. Magandang araw po sa lahat ng ating mga minamahal na residente. Pakiusap po mula sa Pamahalaang Barangay siyete. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, mula alas sais ng umaga hanggang alas otso ng umaga, ay ipatutupad muna ang pansamantalang both-side no parking sa kahabaan ng Bernardo Hebron Street. Ito po ay dahil pansamantala pong dadaan ang mga sasakyan sa nasabing kalsada habang isinasagawa ang pagkukumpuni ng underground waterway sa Barangay tres. Sa mga maapektuhang residente at motorista, maaari po kayong makipark sa loob ng C three sa kabilang baybay sa nasabing oras. Kami po ay humihingi ng inyong pangunawa at kooperasyon sa pansamantalang pagbabago ng daloy ng trapiko para sa kaligtasan at kaayusan ng lahat. Maraming salamat po at magandang araw.
Magandang araw po sa lahat ng ating mga minamahal na residente. Pakiusap po mula sa Pamahalaang Barangay siyete. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, mula alas sais ng umaga hanggang alas otso ng umaga, ay ipatutupad muna ang pansamantalang both-side no parking sa kahabaan ng Bernardo Hebron Street. Ito po ay dahil pansamantala pong dadaan ang mga sasakyan sa nasabing kalsada habang isinasagawa ang pagkukumpuni ng underground waterway sa Barangay tres. Sa mga maapektuhang residente at motorista, maaari po kayong makipark sa loob ng C three sa kabilang baybay sa nasabing oras. Kami po ay humihingi ng inyong pangunawa at kooperasyon sa pansamantalang pagbabago ng daloy ng trapiko para sa kaligtasan at kaayusan ng lahat. Maraming salamat po at magandang araw.